Great, great morning! Great morning ba talaga, mga kamalayang puso? Ayan, nandito po tayo sa isang lugar para i-challenge din ang mga taga rito. At nga, sa panawagan ng isang vlogger na si Von Ordona, i-accept ko po ang 1 million challenge nyo po. At ito rin ang hamon ko sa aking kapwa, sa aking sarili. Hopefully, pag tayo po ang pinalad sa 1 million challenge, ay ito yung maging programa po natin. Mahalin ang kalikasan. Ugnayan sa kalikasan. Ayusin natin. Now na. Kaya, Von Ordona, kung ang pangarap mo ay makuha yung 10 million subscriber, i-accept ko po yung challenge nyo. Ano lang ang key doon sa inyong kahilingan? Subscribe. Kaya pananawagan ko sa aking mga kamalayang puso dyan, subscribe po natin si Von Ordona na makuha yung pangarap niya. Ito naman pong pangarap ko ay i-accept nyo din sa inyong mga sarili, mga kamalayang puso. At yung pong makukuha po natin na 1 million challenge, sinabi ko nga, 80-20, sa inyo na po yung 20, 80, mga kamalayang puso. Or kahit ibigay ko rin sa inyo yung 1 million, matupad din yung pangarap ko na ugnayan sa kalikasan. Ilang estero pa kaya, ilang ilog pa kaya, pagdating ng panahon, kung magiging ganito, kung hindi nyo po i-accept ang challenge ko. Kaya, ang key po nan, subscribe nyo rin po ako, The Official Malayang Puso TV, at i-subscribe nyo si Von Ordona para matupad yung pangarap niya. Makuha natin yung 1 million na pangarap nyo. Pangarap ko din yun, pero ibibigay ko po sa inyo. Matupad lang po ang pangarap ko na mahalin po natin ang kalikasan para po may maiwan tayo sa susunod na henerasyon, mga kamalayang puso. Someday, babalik po ako dito at makikita natin, mga kamalayang puso, na tayo po ay nagmahal na sa ating kalikasan.
At tayo ang hihirangin na nanalo sa 1 million challenge ni Von Ordona. Paano po man natin makukuha yun? Subscribe po natin si Von Ordona at ang ating pong video ito para po ito sa ating mahal na kalikasan. Hanggang sa muli, ang inyong pong lingkod, The Official Malayang Puso TV, na sina-challenge din ang kapwa ko. Mahalin natin ang kalikasan. Subscribe more!